Kape po muna tayo. Ano ba yan? Dumaan na si Bagyong Leon. Parating na si Marce. Kamusta naman? May parating <laughs> ba talagang calamity loan na i-offer si SSS? Ha? Kasi abang na abang na ang mga member na gusto mag-file ng loan. Parang dead ma ngayon si SSS no sa pag-offer ng Calamity Loan Assistance Program. Hanggang ngayon ay wala pa rin silang announcement sa kanilang official page. Bakit kaya?
Pasulat kaya, Ma'am Ice.
Ang daming qualified na mag-loan, gustong mag-loan pero hindi pa makapag-loan. Abangers ang lahat. Sa pagkatagal-tagal ko kamong member ng SSS, nag-start ako mag-work year 1995 up to present. Ngayon lang ako nakaranas na magkaroon ng calamity na di nag-declare sa SSS ng na di siya nag-offer ng CLAP o Calamity Loan Assistance Program. Sa tagal-tagal ko na sa SSS, ngayon ko lang na-experience na wala silang offer. Unlike before, ang dami nilang mga program, may tinatawag pa sila dati na SLURP. Nung may calamity, nagpa-slurp pa sila. Tapos, binago-bago nila ang tawag mula sa calamity loan, tinatawag na nila ngayong Calamity Loan Assistance Program, samantalang calamity loan lang naman yan dati. Pero this time na grabe ang tama ni Kristine, sinundan ni Leon, ngayon papasok si Marce. Wala silang program. Bakit kaya? Wala kayong program. Bakit salary loan lang at pension loan na yan na may irregular namang naloloan ng isang member? Wala namang bago dyan. Or baka naman may plano talaga sa SSS. Abang-abang lang tayo, ha? Wag lang tayong maging tawag nito. Wag lang tayong marattle, wag lang tayong ma-pressured. Wag lang tayong apurado.
Baka may program pa sila. Kasi nangyari lang naman yung Bagyong Kristine last October 24. So wala pa namang isang buwan. So baka kino-consolidate muna nila ang mga reports. Kasi ang alam ko, pag calamity loan, nagbe-base yan sila sa mga reported declared areas na naka-state of calamity by NDRRMC. Dun po yan, mga recommendation. So baka may mga inaantay pa silang report. So abangan lang natin. Pero sa ngayon, ang pwede lang muna nating ma-avail is salary loan at saka pension loan ng mga regular pensioner. At saka pansin ko din kamo, nag-iba na ang mga policy ni SSS ngayon, humihigpit na sila pagdating sa mga loan. Before, makakapag-calamity loan ka kahit mayroon kang salary loan na hindi mo pa nababayaran or tinatawag na meron ka pang past due. Previous offer nila sa Bagyong Carina, kapag meron kang past due or meron kang loan na hindi mo nababayaran or di updated ang pagbabayad mo, hindi ka na makaka-avail ng calamity loan. Naghigpit na din sila. Pabago-bago na sila ng policy at rules. So abangan natin for this week ha. Update ko po kayo pag meron na sa system. Pag meron na, i-announce ko para sabay-sabay tayo.